Napapahibi na sana an 24 anyos na si Rachel Masarate kan Barangay Bagtang Sagpon, Daraga, Albay, sa kada beses na maiisip niyang habang buhay na nindang dai makakaiba na tulong magturugang an saindang padre de pamilya. Saro kaya an saindang ama na si Jury Masarate sa mga biktima, asin an solamenteng binawian nin buhay sa nangyaring pagsabog sa Cal Courtyard sa Barangay Pinarik, Legazpi City, alas 11:30 nin aga kan nakaaging Sabado. Istorya ni Rachel, nagtatrabaho bilang driver kan sarong food stall sa nasabing establishmento an saiyang ama. Itoon man daa si Tatay Jury sa lugar huli ta pigblessengan an food stall. Antes an insidente, pigbakal pa daa sindang gamit ni Tatay Jury. Dai niya sana daa hunaon na ito na an mga huring aldaw na makakaiba ninda an saindang maboot, maasikaso asin mapinadabang padre de pamilya.
Sobrang sakit po sa amin kasi ang bilis niya kinuha sa amin. Wala na kaming katuwang sa mga, <clears throat> wala na po sa amin magagalit sa amin. Nung nalaman namin na sobrang hirap po, iniwan na kami ni Papa, ni Mama.
Dai man maibitaran kan 75 anyos na ina kan biktima na magkaigwa nin kulog boot sa ospital kun sain ipigdara si Tatay Jury. Haros 3 oras pa kaya subot an uminagi antes na inasikaso an saiyang aki.
Hindi ko maako, ta 42 anyos pa sana. Bata kagagadan pa sana no agom niya, ta may tumor sa ano. Dai pa naga 1 year, mga 1 year, December 1 pa. Siya na naman. Grabe, grabe an ano mi, dalamati ming namamatian. Para wala man kami aksidente itong nangyari.
Saro sa mga enot na nakahiling kan insidente ang residenteng si Chali Marcerano na nasa atubang sana kan establishmento an harong.
That time po, nagluluto po ako ng ulam namin. Tapos, bigla po akong may narinig na pagsabog po. Tapos, kala ko po nun, lumindol lang kasi po, yumugo po yung ano eh, yung sahig. Tapos, paglabas ko po, nakita ko po yung sumabog yung building. Tapos, nakita ko na po yung mga tao po, nagsisilabasan po, tapos mga duguan.
Tolos man na nagpasiring sa lugar si Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, an hepe kan Legazpi City Police Station, asin si Albay Police Provincial Director Police Colonel Julius Anonuevo. Basado sa inisyal na imbestigasyon, posibleng nagkaigwa nin gas leak sa LPG sa laog kan sarong tindahan na naging kausa kan pagsabog, na ikinalugad kan 34 katawo asin ikinagadan ni Masarate.
Respond ng ano natin, ng mga EOD natin, yung Explosive Ordnance Division ng region natin, yung bomb squad natin na walang ano. So, it's a matter of ano talaga, aksidente lang talaga, LPG tank.
Sa presente, padagos pang pig-iimbestigaran kan BFP an insidente. Mientras tanto, sa mga mawot na magpaabot nin pinansyal na asistensya sa pamilya Masarate, makipagkoordinar sana sa saindang GCash account. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.